Sa papel, ang Rusya ay maaring at dapat sana ay walang gaanong hirap na makamit ang kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid sa Ukraine. Sinimulan nito ang digmaan na may isa sa pinakamalalakas na puwersa ng himpapawid, na may makabagong jet, tactical na bomber at maraming sasakyang panghimpapawid para magtagumpay ito sa himpapawid laban sa karamihan ng kalaban, lalo na sa mas maliit at mahina tulad ng Ukraine. Ngunit hindi nangyari iyon. Ilang taon na mula nang magsimula ang digmaan, patuloy pa ring nahihirapan ang Russia na makamit ang kahit anong malapit sa air superiority dahil sa iba't ibang dahilan. Kabilang na ang sarili nitong kakulangan sa taktika at ang pambihirang kakayahan ng Ukraine na ipagtanggol ang sarili nito. Narito ang mas malapit na pagtingin kung paano at bakit nabigo ang Russia sa pagkontrol ng himpapawid. Noong unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, inutusan ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia ang kanyang hukbo na salakayin ang Ukraine. Walang duda na umaasa siya sa kanilang Air Force, ang Russian Aerospace Forces na kilala sa Russia, upang tumulong na magbukas ng daan patungo sa tagumpay. At maraming eksperto sa buong mundo ang sasang-ayon sa kanya. Sa katunayan, hinulaan ng mga intelligence source ng United States ang isang matinding aerial assault mula sa Moscow na magsasangkot ng malawakang pagmomobilisa ng malalaking air assets ng Russia. Inasahan nilang wawasakin ng mga jet at bomber ng Russia ang malaking bahagi ng infrastruktura ng Ukraine, pati na ang air defense system at mahahalagang air assets ng bansa. At kahit papaano, sa unang ilang araw ng labanan, tila nagkakatotoo ang mga prediksyon na iyon. Sa unang linggo ng digmaan, nagpakawala ang Russia ng dalawang daan plus short-range ballistic missiles sa Ukraine at ang mga combat aircraft nito ay nagsagawa ng humigit kumulang isang daan at apat na pung sorties. Bawat araw, tinarget ang mahigit isang daang Ukrainian air defense sa unang tatlong araw pa lang. Noon, walang nag-akala na magtatagal ang digmaan ng ilang taon. Marami ang inakalang mabilis at malakas ang tagumpay ng war machine ng Kremlin. Parang madali lang para sa mga piloto at crew ng Russian Aerospace Forces sirain ang depensang linya ng Kyiv. Mabilis na nakuha ng Russia ang air superiority sa ilang mahahalagang lugar. At may mga sortie silang umabot ng higit isang daan at walumpung milya o tatlong daang kilometro sa loob ng Ukraine. Nagsagawa pa ito ng aerial assault gamit ang tatlumpu't apat helicopter sa Hostomel Airport malapit sa Kyiv, kabisera ng Ukraine. Nagsimulang magkaproblema ang lahat.
Sa hindi maipaliwanag na dahilan, hindi pinalawak ng Russia ang mga unang tagumpay nito. Hindi lang sila nabigong palawakin ang kalamangan sa himpapawid, kundi nabigo ring mapanatili ito. Bigla na lang, gumaganti na ang Ukraine. Dati, wala itong world-class na depensa sa himpapawid. Pero mukhang hindi naman ito kailangan. Kumpirmado sa opisyal na ulat na maraming eroplanong pandigma ng Russia ang nasisira dahil sa mga ground-based air defense o G B A D systems. Nagawa ring maglunsad ng Ukraine ng sariling pag-atake sa himpapawid gamit ang simpleng Turkish T B dalawa drones laban sa mga puwersa sa lupa. Dapat ay madaling natukoy at nawasak ng Russia ang mga drone, pero hindi nila nagawa. Nagtanong ang mundo kung bakit. Lumabas ang mga ulat sa Western media na may pamagat na ang misteryosong kaso ng nawawalang Russian Air Force at ano ang nangyari sa Air Force ng Russia. Habang nagtatanong ang mga analyst kung bakit hirap mangibabaw ang isang bansang may malaking kalamangan sa himpapawid kahit sa maliit na bahagi ng airspace. Ayon kay Rob Lee, espesyalista ng Russia sa militar sa Foreign Policy Research Institute, ayon sa Reuters, maraming bagay ang ginagawa nila na nakakalito. Sinabi rin niya na inaasahan niyang gagamitin ng Russian Aerospace Forces ang pinakamalakas na puwersa sa simula ng labanan. Habang tumatagal, lumalaki ang panganib at kapalit nito. Hindi nila ginagawa iyon at mahirap ipaliwanag sa anumang makatotohanang dahilan. Samantala, ayon sa isang opisyal ng depensa ng United States, mukhang nag-aatubili ang Russia na maglaan ng masyadong maraming panghimpapawid na yaman nito. Hindi sila handang magsugal ng mataas na panganib gamit sariling eroplano at piloto. Ang ilan, tulad ni retiradong United States Air Force three-star General David Deptula, ay naniniwala na hindi ganoon kalakas ang puwersa ng himpapawid ng Russia. Natuklasan ng mga Ruso na hindi madaling magkoordina ng multi-domain operations at hindi sila kasing galing gaya ng inaakala nila. Ngayon lang natin tunay na nauunawaan kung paano at bakit nabigo ang Russia sa larangang ito. At hindi lang ito dahil sa isang dahilan o salik. Bagkus, resulta ito ng samot-saring mga elemento na nagsama-sama. Isang perpektong bagyo ng problema mula maling pamamahala ng yaman at kakulangan sa pananaw, pati estratehikong desisyon na nagdulot ng pagbagsak o kung anumang pang-itaas na kalamangan sa himpapawid na maaaring inangkin noon ng Rusya. Talakayin natin ang bawat issue isa-isa. Mahalagang tandaan na noong simula ng digmaan, inakala ng marami na matatapos ito sa loob ng ilang linggo o araw lang. Mas malaki, mas malakas, at mas mayaman ang puwersa ng Rusya, na mas may karanasan, pagsasanay, at kagamitan, at malaking kalamangan sa bilang ng tao kaysa sa kalaban. Halos hindi na maiiwasan noon na magwawagi ng madali ang mga puwersa ng Kremlin at itataas ang bandila ng Rusya sa ibabaw ng Kyiv. Ilan sa mga sundalong tumawid sa hangganan noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa ay may dalang uniporme para sa parada. Kasama nila ito. Malinaw na inaasahan nilang kakaunti lang ang hahadlang sa kanilang tagumpay. Dahil dito, inangkop ng mga komander ng Rusya ang taktika nila sa paniniwalang mabilis at madali ang digmaan. Hindi nila naramdaman ang pangangailangang wasakin ang lahat ng depensa sa himpapawid ng Ukraine o tuluyang lipulin ang kanilang Air Force. At hindi rin nila nakita na kailangan nilang kontrolin ang buong himpapawid ng bansa. Sa halip, nagtuon sila sa pagkakaroon ng limitadong kalamangan sa himpapawid at mga mahahalagang daanan. Kasama sa orihinal na plano, ang mabilis na pagsakop sa Kyiv at pagtatapos ng pamahalaan ni Zelensky. Napatunayan na maiksi at inosente ang planong ito dahil mas malakas lumaban ang Ukraine kaysa inaasahan ng mga Ruso at ang digmaan ay tumagal ng mas matagal kaysa sa inaasahan ng halos lahat. Dahil dito, naglaho ang mga plano ng Kremlin. Sobrang, sobrang nakatutok sila sa pagsakop sa Kyiv at pagkamit ng mabilis na tagumpay. Kaya hindi sila gumawa ng anumang backup na plano. Nagbukas ito ng maraming oportunidad para sa Ukraine na makabawi, lumakas, at magsagawa ng sariling kontraoperasyon. Sinunggaban ng mga puwersang militar ng Ukraine ang mga oportunidad na iyon. Isa-isang pinabagsak ang mga aerial asset ng Russia at nagsagawa ng mga tumpak na pag-atake laban sa mahahalagang target sa lupa. Napaatras nila ang makinarya ng digmaan ng Kremlin para mapalakas ang depensa nila. Ngayon, isa sa mga dahilan sa likod ng medyo makitid na taktika ng Russia ay maaaring dahil sa kakulangan ng karanasan ng bansa pagdating sa mga operasyon ng air superiority, lalo na kung ikukumpara sa ibang pangunahing puwersang militar sa mundo, tulad ng Estados Unidos. Sa maraming labanan sa kasaysayan, laging umasa ang Estados Unidos sa Air Force para makuha ang kontrol sa himpapawid. Hindi ganoon ang naging operasyon ng Rusya bago pumasok ang mga sundalong panlupa at armor para sakupin ang teritoryo at makamit ang layunin. Talagang gumugol sila ng maraming oras, pera, at mga yaman sa pagtatayo ng malakas na Air Force, pero hindi nila naramdaman na kailangan nilang umasa ng husto rito. Sa mga nakaraang labanan, halimbawa, binigyan lang ng tiyak na mga tungkulin ang Russian Aerospace Forces. Karamihan ng oras nito ay ginugol sa pagtatayo ng mga depensa sa himpapawid. Halimbawa, o sa pagsasagawa ng close air support missions, sumusuporta sa mga tropa at tangke sa lupa. Halos hindi pa ito naatasang kontrolin ang malalawak na bahagi ng himpapawid ng kalaban at hindi pa rin ito kailanman nakaharap sa isang bansa na may makabago at sopistikadong air defense systems tulad ng Ukraine. Kahit noong na-deploy ang mga piloto ng Russia sa Syria, Hindi sila inutusan na guluhin o sirain ang malawak na air defense network. Maaaring kaya hindi kumpiyansa ang mga commander ng Russia na magsagawa ng air superiority campaign noong nagsimula ang digmaan laban sa Ukraine, di tulad ng United States. Nanatili sila sa napatunayan at subok na paraan ng kanilang bansa. Mas umasa sila sa maraming tangke, armor, at artillery para bombahin ang depensa ng kalaban. Umasa sila na sapat na ang kanilang marahas na taktika para maghatid sa kanila ng tagumpay. At dahil sa estratehiyang ito, ang mga komandante ng hukbong lupa ng Rusya na nangangailangan ng suporta mula sa himpapawid ay basta na lang pinayagang i-redirect ang mga unit ng Air Force para tumulong sa kanila. Mga jet at bomber na dapat sana'y ginagamit sa pagsira ng depensa sa himpapawid ng Ukranya. Ang mga unit sa himpapawid ay inilipat pataas-baba ng mga linya ng labanan para tumulong sa puwersang panlupa ng Rusya. Sa loob ng Rusya, binatikos ang estratehikong pagkabigo, lalo na nang lumabas ang balitang paulit-ulit na napapabagsak ng depensa sa himpapawid ng Ukranya ang mga bomber ng Russian Aerospace Forces at iba pang sasakyang panghimpapawid. Umabot din ang mga taktikal na pagkabigo ng Kremlin sa hindi epektibong paggamit nito ng mga espesyal na operasyon. Habang ang ibang mga militar ay maaaring nagtuon ng kanilang mga espesyal na operasyon sa pagkuha ng kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid sa kahit anong paraan, ang Rusya naman ay naglaan ng malaking porsyento ng kanilang mga yaman sa pagtutok sa mga sistema ng utos at kontrol ng Ukranya. Muli, lahat ito ay kaugnay sa pagtutok ng Rusya para pilitin ang Ukranya na sumuko at pabagsakin ang pamahalaan ni Zelensky. Dahil dito, malaking bahagi ng kampanya ng Rusya, lalo na noong simula ng digmaan, ay binubuo ng mga operasyong pang-impormasyon laban sa mga lider militar ng Ukranya, mga kumander sa unahan, at iba pang komunidad tulad ng mga cyber attack laban sa komunikasyon ng Estado, pati na rin ang mga tangkang pagpatay sa mga pangunahing tao sa pamunuan ng Ukranya. May lohika ang planong ito. At kung nagawa ng Russia, halimbawa, na patayin si Zelensky o iba pang mahahalagang tao na nangunguna sa depensa ng Ukranya, maaaring bumagsak ang bansa sa ilalim ng matinding presyon. Kasabay nito, maraming eksperto sa militar sa buong mundo ang nagsasabing ang mga taktikang ito ay lubhang hindi epektibo at masasabi pang pag-aaksaya ng mga yaman ng Russia. Ayon kina Kendall Ward at Alexander Palmer sa isang masusing ulat para sa Center for Strategic and International Studies. Bagamat maaaring pinahina ng pagpatay sa mga lider pampulitika ng Ukraine ang kanilang sandatahang lakas, mahirap hulaan ang psikolohikal na epekto nito sa kalaban. Mas malamang mangyari ang pagpatay sa buong antas ng hierarkiyang militar at pagtanggal ng mahahalagang bahagi ng depensa nito para magkaroon ng malaking epekto sa operasyon ng organisasyon. Sana ay nakinabang ang Rusya mula sa katulad na mga pagsisikap na magpapahintulot sa masusing paniniktik, paghahanda ng operasyon, at mga paunang operasyon ng puwersa sa loob ng Ukraine upang ituon sa mapanirang mga hakbang para makamit ang kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid. Mas maganda sana ang kalagayan ng Rusya kung sinikap nilang sirain ang depensa sa himpapawid ng Ukraine sa buong bansa. Imbis na mag-alala sa cyber attack at nabigong asasinasyon na wala ring nangyari. Sa totoo lang, ang kakulangan ng puwersa sa himpapawid ng Rusya ay nagsimula pa bago pa man magsimula ang pananakop. Tulad ng nabanggit kanina, kakaunti ang karanasan ng bansa sa pagkamit ng kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid. At mas pinili nitong pagtuunan ng pansin ang pagpapalawak ng napakalaki nitong hukbo ng mga tangke at paggamit ng mga puwersa sa lupa upang talunin ang mga kalaban, sa halip na gawing pangunahing prioridad ang himpapawid. Dahil dito, nagkaroon ng mahinang paghahanda at maling pamumuhunan. Madalas, nakatuon lang ang mga pagsasanay ng Russian Aerospace Forces sa tiyak na taktikal na sitwasyon gamit ang maliit at magkakatulad na grupo ng eroplano kaysa sa pinagsamang kampanya ng pag-atake. Bukod pa rito, ang mga piloto ng Russian Aerospace Forces ay hindi nakakakuha ng sapat na pagsasanay o oras ng paglipad kumpara sa mga piloto ng ibang kilalang puwersa ng himpapawid sa mundo, tulad ng British Royal Air Force or United States Air Force. Halimbawa, ayon sa mga opisyal na pahayag ng Russia bago ang digmaan, ang mga piloto nila ay may isang daan hanggang isang daan at dalawampung oras ng paglipad kada taon. Ang bilang para sa mga piloto ng Britanya at Amerika ay doble pa, na umaabot hanggang dalawang daan at apat na pung oras o higit pa para sa ilan. Sabi ng mga piloto, kulang pa rin ang oras nila sa himpapawid para mapanatili ang kahandaan sa multi-role na, lab- na labanan. Madaling maisip kung paano pumasok sa digmaan ang mga piloto ng Rusya na kulang sa oras ng paglipad, hindi handa at marahil pakiramdam ay hindi karapat-dapat maglingkod. Inakusahan din ng Rusya ng kakulangan sa pamumuhunan sa mahahalagang kagamitan para sa air superiority tulad ng targeting pods at precision munitions na mahalaga sa pagtukoy at pagsira ng mobile ground-based air defense system. Hindi rin nakagamit ng high-fidelity simulator ang mga piloto ng Rusya na gamit ng mga piloto sa kanluran. At kulang din ang kanilang mga jet sa ergonomic na kaginhawaan ng cockpit at mga advanced na weapon interface na meron sa mga jet ng ibang bansa. Kahit pumasok ang Rusya sa digmaan na may makabagong fighter at advanced na kagamitan, marami pa rin itong kakulangan sa mahahalagang aspeto. Hindi handa ang kanilang mga piloto gamitin ng husto ang kanilang kagamitan. Mali ang kanilang mga taktika, hindi angkop ang kanilang mga bala para sa ganitong uri ng labanan, at hindi rin naihanda o naturuan ang kanilang mga unit kung paano makakamit ang ganap na dominasyon sa himpapawid laban sa kalabang tulad ng Ukraine. Dahil sa lahat ng ito, sa kabila ng kanilang panandaliang tagumpay sa simula, mabilis na naranasan ng Russian Aerospace Forces ang sunod-sunod na kabiguan, pagkalugi at kahihiyan. Ang pinaka-epektibong puwersa panghimpapawid sa mundo ay kumikilos gamit ang mataas na taktikal na katalinuhan, koordinasyon at eksaktong galaw. Perpektong planado ang bawat misyon at ang mga sandata ay maingat na pinipili para sa tiyak na target at layunin. Madalas, inuuna ng puwersa panghimpapawid ang pinakamabilis at palihim nilang eroplano bago ang iba. Isinasagawa nila ang intelihensya, pagmamanman at reconnaissance para mangalap ng datos bago sumunod ang mga bomber at jet na susupil at wawasak sa kalaban. Ang mga pangunahing puwersa panghimpapawid ay regular ding nagpapadala ng fighter na may kombinasyon ng precision-guided glide bombs at air-launched missiles. Sinusuportahan ito ng iba't ibang electronic warfare systems tulad ng mga airborne jammer at attack system na kayang lituhin ang mga radar station ng kalaban. Ang malawak na opensa at depensa ng mga puwersang ito ang dahilan ng kanilang bagsik dahil lagi silang may paraan para mabigla ang kalaban. Sa Ukraine, ang Russian Aerospace Forces ng Russia ay hindi kumilos na parang isang nangungunang air force sa mundo. Kadalasan, iisang uri lang ng sandata ang dala ng eroplanong pandigma ng Russia, kaya limitado ang kakayahan nilang supilin at wasakin ang iba't ibang target ng kalaban. Marami rin sa mga pag-atake ng Kremlin ay kinasasangkutan ng mga individual na eroplano, sa halip na maingat na pinaplano at balanseng mga esquadron. Madalas ding walang electronic warfare pods ang Russian Aerospace Forces fighter sa mga misyon nila, kaya mahina ang tsansang magtagumpay laban sa radar at air defense missile ng Ukraine. Patuloy na nadaragdagan ang mga pagkakamali at gayon din ang mga pagkalugi. Hindi lang mga sandata ng Ukraine ang nagpapabagsak sa mga jet at eroplano ng Russia. Maraming kaso ng hindi sinasadyang fratricide sa puwersa ng Kremlin, kung saan ilang pilotong Ruso ang napatamaan ng sariling air defense dahil sa maling pag-configure at hindi pagkakaunawaan. Bukod pa roon, halos bulag din sa operasyon ang Russian Aerospace Forces dahil umaasa sila sa mga luma at hindi na napapanahong impormasyon. Bago ang digmaan, nagtatag ang Russia ng Human Source Network sa Ukraine na regular na nagbibigay ng intel mula sa mga operatiba ukol sa lokasyon ng air defense site at iba pang mahahalagang ari-arian. Pagdating ng pananakop, Ginamit nila ang datos na iyon bilang gabay sa unang mga airstrike. Layunin nilang tamaan at sirain ang napakaraming nakapirming istasyon ng radar, surface-to-air missile system, at mga command post sa isang malupit na bigwas. May isang problema lang. Luma na ang datos ng Rusya at nailipat na ng Ukraine ang karamihan ng kanilang mobile G B A D imbakan ng bala at kagamitan ng Air Force. Kahit natamaan ng Rusya ang mahigit pitumpu't limang porsyento ng air defense site ng Ukraine sa unang araw ng pananakop, mas maliit pa rin ang epekto nito kaysa sa inaasahan ng Kremlin. Habang lumilipas ang panahon, patuloy ang problema ng Rusya sa impormasyon. Gumagawa ng bagong target plan ang mga komandante bawat araw, pero hindi ito sapat para matumbok o mapabagsak agad ang mabilis gumalaw na sistema ng Ukraine. Kapag may senyales ng atake, agad nililipat ng mga puwersa ng Kyiv ang kanilang kagamitan sa ibang lugar dahil mas madalas gamitin ng Russia ang mga individual na eroplanong pandigma kaysa organisadong esquadron o sunod-sunod na alon ng fighters. Maraming oras ang Ukraine para gawin ito at mapanatili ang karamihan sa kanilang depensa ng ligtas at buo. Pero marahil ang pinakamalaking pagkakamali ng Russia ay nauuwi sa isang simpleng konsepto, ang maliitin ang kanilang kalaban. Napag-usapan na natin ang hindi kapani-paniwalang kayabangan ng bansa. Inaasahan ng mga lider ng hukbong Ruso ang madaling panalo. Inakala nila na madali lang nilang malalampasan ang anumang mahina na depensa na kayang ilagay ng Ukraine. Inasahan nilang magmamartsa na sila sa Kyiv sa lalong madaling panahon. Natural lang na ang ganitong maling pagmamataas ay umabot din sa kanilang Air Force. Inakala ng mga komandante na hindi na nila kailangang magsikap para makuha ang malinaw at ganap na tagumpay. Hindi nila inakalang sapat ang lakas ng air defense ng Ukraine para hadlangan sila. Kaya nagkamali sila. Nagulat ang Ukraine, Russia, at buong mundo nang pinabulaanan nito ang mga prediksyon ng pagbagsak at patuloy na nilalabanan ang mga posibilidad. Tumindig ito sa harap ng matitinding pagsubok at lumaban sa mas malaki at mas malakas na kalaban. At nagawa nila ito kapwa sa lupa at sa himpapawid. Kahit mas moderno ang fighter jet ng Rusya, napatunayan ng mga piloto ng Ukraine na kaya nilang tapatan ito dahil sa galing, pagsasanay, at determinasyon nilang ipagtanggol ang bayan. Kahit marami ng imbakan ng glide bomb, ballistic missile, at drone ang Rusya, lalo pa itong dumami at naging mas delikado. Habang tumatagal ang digmaan, Nagawa ng mga air defense ng Ukraine na pigilan ng paulit-ulit ang mga pag-atake ng Kremlin mula sa himpapawid. Nakakuha da, nakakuha rin ang Kyiv ng napakalaki at hindi pa nangyayaring suporta mula sa mga kaalyado nito sa kanluran, kabilang ang Estados Unidos, at marami sa mga pangunahing bansa sa Europa. Habang nakakahanap ng oras, resources, at lakas para paunlarin ang sariling defense industry sa bansa. Nakakakuha ito ng interceptor missiles at air defense battery mula sa NATO, habang gumagawa ng mga inobasyon at pagsulong sa sariling kakayahan. Kasama rito ang electronic warfare, static na harang sa komunikasyon ng kalaban, maritime drones na target ang mga eroplanong pandigma, at iba pa. Isa na itong dakilang military superpower, naging halimbawa sa digmaan dahil sa kahangahangang pagtatanggol at pag-atake. Sa pinakamasakit na bahagi, at dahil sa malaking bahagi ng kakayahan ng Ukraine na mag-adapt at sa hindi matitinag nitong katangian, hindi nagtagumpay at malamang ay hindi kailanman magtatagumpay ang Russia na makuha ang air superiority sa digmaang ito. Na siyang nagpapaliit din ng tsansa ng bansa na manalo. Alamin kung paano napatunayan ng Ukraine na katapat ito ng Russia sa ere sa video na ito. Tinutukoy nito kung paano nagamit ng mga puwersang panghimpapawid ng Kyiv ang lumang teknolohiya sa matalinong paraan para makakuha ng mahalagang kalamangan laban sa kanilang mga kalaban. Panoorin ang video na ito para makita kung paano nalampasan at natalo ng mga piloto ng F labing-anim ng Ukraine ang kanilang mga katapat na Ruso. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para palagi kang informadong at update sa tunay na nangyayari.